Medyo hindi na ako nasusuka sa paksiw. Kaya paksiw ulit. Tuslod sa suka. Ang init. Katapos ko lang maligo. <clears throat> Happy Sunday, everyone. Musta ang Sunday ninyo? <clears throat> Mainit na. Dinalhan ako ni Mighty Mang ng prutas. Thank you so much, Mighty Mang.
At saka ano, Pocari Sweat. Nakaligo na ako at last after 8 days. Maya na. Busog na ako. Ganun lang ang kain ko. Excuse me. Inom tayo ng Pocari Sweat. Ito yung mga dinala ni Mighty Mang. <coughs> Apple. Ang daming apple. Apple. Another apple. Apple pa more. So, ito yung snacks ko later. May saging din doon, oh, sa baba. Hinog na yung isang bulig na saging. Nandito ang orange.
So, excited na din ako kasi yun nga, kahapon, ayan. Si Mighty Mang yung pina-attend ko ng Catmon Water and Sanitation Services Cooperative. Kasi magpa-install ako ng tubig doon sa bago kong bahay kubo para may tubig na. Meron na doon kuryente. May kuryente na, may tubig na. Ah, ito yung tubig. So, hopefully, next week. <coughs> Excuse me. Inom ako ng kalamansi mamaya. Hopefully next week ay ma-install na yung tubig natin para tuloy-tuloy na. At doon muna ako, doon muna kami ni Inay mamalagi. Ang inay doon na talaga. Kasi gusto ko ang inay doon na siya para malapit na lang sa highway. At wala nang problema. So ako, syempre babalik pa ako sa bukid. Kasi marami pa akong i-ano dito, i-instruct kung ano yung gagawin nila. Anyway, mag-instruct lang naman ako. Ito yung gagawin nila, gagawin ninyo, gagawin yan. Basta, ano na lang, planting of seedlings na lang yung kulang dito. At ang ipapauna ko na pag-cultivate ng garden para sa taniman ng mga gulay ay doon sa bayan. Doon malapit sa bagong bahay kubo. Kasi doon, ano, mas maganda doon. At doon na naisip ko na doon ko unahin kasi mas maganda doon na mag-garden. Kasi walang ano, walang mga hayop. Dito kasi may mga hayop eh. Kaya yun.
Ay, lamas ko diri katong pangat.
Mga unday. Dara oh. Mag-unsa mo mo? Nagyawg manok. Yaw sila manok.
So, si Mighty Mang, nagkatay daw sila ng manok. So, that's my plan. And yeah, patuloy ang buhay, day. Huwag tayong susuko. Huwag tayong susuko sa mga hamon ng ating buhay. Kasi habang nabubuhay pa tayo, may pag-asa. 'Di ba? At ang pag-asa ay kailangan nating iasa sa hindi sa iba, kundi sa sarili natin. Pakulo muna ako ng tubig. Kasi kailangan, yung sarili kasi natin ang nagdadala sa atin. Kaya, dala pa more. Pahinga lang kung napagod. Kagaya sa akin, pahinga lang for 8 days. At huwag abusuhin ang sarili, day. Kasi mahirap. Mahirap ang buhay. Okay? So that's it for now. While hinihintay ko na kukulo ang aking pinakulong tubig. Yan o, yan sa ating takuri. Bayat. Mamaya na ako maghugas. Wala dito si Bukatech. Bukatech is not here. Okay, that's all for today. And see you again later. Medyo I feel good today. Thank God. Fresh ko ulit. Bye. Happy Sunday, everyone. Ingat tayong lahat and stay healthy always.